Yan, ito na yung uling nila guys. <clears throat> Yan yung uling na bao. Pagkatapos kuprahin, yung bao naman ulingin ni Bata Hobi para yun yung panggamit ng ano
Sikat.
sa pagtutuon.
Ito kasi ngaron sa ihubi.
Ayan.
Kung Kobe na lang, Kobe Bryant.
Oh, ang ganda ng ano pagka ang ganda ng pagkauling nila, hindi siya ano rumok. Ayan, galing.
Sa mga taga, hindi rin.
Wala. Mga sa tingin nyo, ilang sako yan? Mga ilang sako?
Ini, mga lima.
Bata Hobi. Mga, ayan, abot daw yan ng lima sako.
Sobrang lima.
Kasi maningod dyan si Bata Hobi mag-uling. Ayan oh, tingnan mo naman. Tingnan mo naman. Mamaya magpupuwag siya ng buliganay. Tapos ako taga video. <laughs>
Oh, ha, basta. Panloob. Maparit.
Yan na guys, tapos na maghabuan ng uring.
Kahit siya di ah.
Apat na sako lang yung ano, pero malalaki kasi mga double bag.
Tulo.
Yan yung pang-apat.
Empat. Limang hintong nga.
Yan, hakutin pa yan doon sa ano,
Empat ng hintong.
tabi ng daan. Siyempre, ang magaling maghakot dyan, si Bata Hobi. Kay maningod may tiya, maningod.
Hakot.
Maningod may tiya, yada kala. Yan. So, ano masasabi?
Amo yung kamag.
Buhay, buhay parag uring. Tag magkano ang sako?
three thousand.
Tara.
Ito mga
<laughs> Ginto ang uling pala nila dito guys. <laughs> three thousand isang sako. Ayos ah.
paliwanag kung ano nga sugay. Kasi nga mahal ang presyo kay iya ano kuan pag-uuring klase.
Oh, kaya daw mahal yung uling dito sa kanila kasi pagkatapos ano lukbahin doon sa ano
Mapupuno sa tim irong hin utbo una-una.
sa nyog. Mm. Tapos ipapasok pa nila doon sa luho.
Maghuhukay ka sugat ng uan sudlan uring.
Mag ano papadikitan ng apoy hanggang sa maano hanggang sa maging uling na, tapos mamamata sa sila ng palwa, yung pan, pantakip doon sa ano sa butas doon para hindi sumingaw yung usok.
Mamata ka sugay palwa. Daon saging. Kaisipan na mga lang dyan nga parang uring. Kaisipan.
Yan, so pagkatapos niyan, lilipas ng mga ilang araw, hintayin maano mawala na yung apoy para pag binuksan yung butas,
Tatlong araw.
Hindi na mainit. So kaya ganyan, medyo mahirap talaga yung buhay mag-uuling. Tapos malayo pa yung ano, pagbabaktasan dito. Kaya siguro ganun yung presyo ng uling ni Bata Hobby. Yan, kaya sa susunod guys, huwag na kayo bibili sa kanya. <laughs>
Maraming tao.
Maghanap na lang kayo guys ng ano, ng mura kasi <laughs> mahal siya magbenta ng uling guys. <laughs>
Imbis mga sikat.
Pinakarahat manggalawan din ito, vlogger. <laughs>
Lara mo na punuhin.
Pero talaga mahirap talaga mag-uling guys kasi hakutin mo pa yung galing dito sa bukid. Bababa doon sa ano, sa baryo. Yung bibigat niyan. <clears throat> Tapos pag maulan pa, maano, maputik yung daan. Pag ano, naibabalinas ka pa, oh. Pag uwi mo ng bahay, yung puwet mo puno ng putik. Kaya ganyan talaga ang ano, pagbebenta ng uling, hindi ano, hindi ganun kadali. Ayan. So paalam ka na, Bata Hobi. Ano masasabi mo sa presyo ng uling? Anong masasabi?
Nasabi mo na
Mamaya magkukuha pa yan siya ng ano, ng silot. Kaya no.
ko yung tao.
<laughs> Kayaw kuno, kayaw. <laughs> Kay nauuhaw pa yan siya, nauuhaw. Kaya magkukuha yan ng silot tapos lilibrehin ko pa yan ng gatas sa asukal, oh. Hindi malakas siya mamaya magtukdo ng uling doon. Yan talaga, oh. Talaga. Uh, salamat kuno, salamat for watching guys. Bye bye, muah muah, love love.